Carla may inihahandang sorpresa sa selebrasyon ng kaarawan ni Kuya Jomar, ayon kay Kalingap Rab. Ang kwentong pag-uusapan natin ngayong araw ay patungkol sa latest live ni Kalingap Rab na ayon po sa kanyang ay may aabangan po tayo sa selebrasyon ng kaarawan ni Kuya Jomar dahil mismo si Carla daw ay may inihahandang sorpresa kay Kuya Jomar. Na ayon pa po kay Kalingap Rab na sobrang pinaghahandaan talaga ito ni Carla para masurprise si Kuya Jomar. Grabe talaga mga Kalingap, napakaswerte talaga ng idol natin na si Kuya Jomar dahil hindi lang dumalo ang kanyang minimithing regalo kundi meron pang pabunos na inahahandang sorpresa para sa kanyang kaarawan. Dito po natin makikita kung gaano din kahalaga si Kuya Jomar kay Carla kasi kahit na meron itong dapat tapusin sa school ay pinaliban po muna ito para maka-attend sa pinaka-importanteng araw ng kanyang kapartner na si Kuya Jomar. At dahil alam din naman natin na sinabi din ni Carla dati na special din si Kuya Jomar sa kanya kaya hindi malabo na baka sagutin na ng dalaga si Kuya Jomar at kung mangyari man yun ay panigurado sobrang saya ang hatid nito sa lahat ng kanilang mga taga-hanga at taga-suporta ng kanilang tambalan. O mga Kalingap, ano kaya sa tingin nyo ang inihahandang sorpresa ni Carla para sa selebrasyon ng kaarawan ni Kuya Jomar? Please comment down below at pag-uusapan natin yan sa susunod na video. At bago po matapos ang kwentong ito ay nais ko po muna kayo batiin ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat. At kung bago lang po kayo sa aking channel ay hiling ko po sana na huwag niyong kalimutan mag-like at mag-subscribe. Salamat po, and also don't forget to subscribe Kalingap Rab, Kuya Jomar Vlogs at ang ama ng Kalingap Val Santos Matubang.